Hi guys, welcome na naman sa isang video. Ito ang nine nine Nights. At itong bagong update ang ang two times diamond. Una, di na tayo makikipabuhat dahil alien na ang ating class. Ito, magpuputol muna tayo ng puno. At kung hindi ka pa napag-subscribe, mag-subscribe ka na, boy. Mamasa pa kita! No, kasi nagustuhan nyo yung video kagahapon, yung nine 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 Nights na nagbabuhat ako. Kaya gagawa ulit ako. Pero ngayon, hindi na ako magpapabuhat. Kaganina, pagka-check ko ng, ng video na yun, one hundred agad. Nagustuhan nyo talaga. Nagpabuhat ako. Gustuhan nyo. Ito may chest. Good sack. Yan ang gusto ko. Tsaka itong mga chest, siyempre kukuha. Patay ka agad. Aga pa. Inoras pa lang. Uh, alas otso pa lang ng umaga, patay ka na. Patay ko.
Aray ko!
Ay. Wala, kumakain ako. <coughs> Sorry. Ito, ano agad, may kulto agad. Datakmain kita, boy, ng axe. Siguro papadamihin ko ang gems ko dito. And, uy! Microwave day one. Paldo. Papaldo. Ano pa ba meron? Ito may... Ito chest. Lalaman ba? Uy, goal. Kailangan okay na yan. Patay ka agad to. Naglalag daw siya. Old road, pwede na. Ito, ito na isang kulto. Gagabi na. Ito na isang kulto. At siyempre, kukuhain ng mga wolf cores. Course. So, day three na. Kapag day three, ibig sabihin malakas ka na yan. Tingnan nyo nga, paldo na ako. Isang bandage, isang medkit, isang asong humahabol, kahit di naman siya gusto. Gagabi na ulit. Kailangan ko na tumakbo sa base. Wala ako na, bubuhayin ko na to. Nakakainis naman to. Sige, hindi mo na kita bubuhayin. Mamaya na. At may bago. May bagong weather. Blood moon. Kahit two times na itong update.
Ha? Ang gara. Blood Moon pero two times one. Hindi ko alam kung ito. Paldo na agad kami, tingnan nyo. Oo. Parang ano, ang angas. Sheesh! Ito, gala na tayo pag nag-umaga. Yan, huwag nyo na lang pansinan ang mga sinasabi, di nyo maintindihan. Meteor have crack all over the map. Ah, baka ito yung kagahapon, yung nakita ko na mga crab, crablet, mga si Mister Crab. Oo nga, sila Mister Crab nga nakita. At maggala-gala pa tayo. At may mga sumusugod na nakulto sa amin. Makikita nyo, puro-puro ang aking mga kasama, kaya easy win. Bag. At sugudin na natin ang stronghold. Mag-iintay na lang tayo ng ilang minuto. So, kain muna tayo kahit di pa luto. thirty seconds. Maghihintay pa tayo. Pagputol muna ng puno. Huwag nyo barilin, masasayang yung amo. Masasayang amo nyo, huwag nyo babarilin. At kung... At kung... At kung... Kung napansin nyo na ba't ang saya ko ngayon? Kasi, malapit na tayo mag thirty subscribers. Hey, thank you sa inyo. Thank you. Thank you. I appreciate it. Yan. Sana ano nyo pa ako, supportahan nyo pa ako ng lalo. Yan. Asan yung iba? Boom, boom. Hindi ko na babaril. Watching, watching ko na yan. Watching, watching, watching. Wina, watching, watching. Di ko maintindihan kung asan ang sila. To, una pa lang to, siyempre, madali lang yan. Paano pa kaya nag-level two? Mamaya, susugudin namin ulit ang stronghold pang pangalawang beses. Tignan nyo kung pwede kami magtatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, apat, labing... Patayin lang natin itong mga to dahil nakakainis. At nandito na kami sa may second floor. Madali lang to. Naka-fire bandit tong isa sa amin. Tignan niyo may crossbow. Isa, isa ba? Dalawa sila. Dalawa naka-fire bandit. Alam mo, dalawa sila naka-fire bandit. Or, or isa pang alien.
Kasi nung umpisa, nakita ko naka-alien ang isa. At isa buyer bandit ba? Ewan. Basta patayin na natin ang mga to. Bag, bag. Eh, ganito lang gawin nyo, tadtad. Palit, palittad. Yan, open. Open. Siyempre, sa akin ang Ruby Chest. Awayin ko sila para sa Ruby Chest. Sa akin, basta ang Ruby Chest. Sa akin lang. Akin yung Ruby Chest. Patay na lang ang atin ng nakakulay red. Dahil sila ay nakakainis. Yan, oh, nailagan ko yun. Ako si Flash. May Ultra Instinct Microscopic one two three, Century two na eleven, Rose Gold. Yan, kain. Kain kapag bawas. Kain. Yan na. Tapos na. At bukas na. Siyempre, akin yan. Umalis-alis ka dyan, laki ng ulo mo. Siyempre sa, say, ano ko, manifest chainsaw yan. Riot Shield, ano, ano to, rivals? Ayoko mag-riot shield. Alam ko, wala namang kwenta yun. Nakakuha ko ng riot shield, wala namang kwenta. Ito, ayun o, two times diamond. Two times diamond. Siguro sana maka one hundred ako nito, mga ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine. one hundred. Sana magandang makuha ko na ano. Stronghold open later. So, ito, inopen na agad namin ang stronghold. Ayan, pangalawang beses na to. Pangalawang beses na sugudin ang stronghold. Pangalawang beses. Papatayin ko yan. Bag, uy, takbo, takbo, takbo. O, sige. Kage Bunshin times two. Siguro hintayin ko muna ito matapos bago ko ihagis. Ano to, parang molotov. Umiyak ko na ihagis. Parang molotov to eh. Bag. Pakatigas. Oh, pakatigas. Tignan nyo. Bag. One. Hit. Ray gun. Ray gun. Ganyan gagawin natin. Ulo, ray gun. Ulo, ray gun. Ganun ulit. Ulo, ray gun. Ay!
Ayan na. Ito na, hagis ko na yan. Gagi Bochin! Mm, masunog. Mali. one thousand million los ora. Yan. Patay kayo sa akin. Watching, sing, sing, sing. Sige. Lakad kayo dito. Ako'y nagugutom. Wala na ba pagkain? Ang pagka... Ito, papatayin lang kita. Pagkapatay ko sa'yo, kainin na yan. Hindi naman masyado nababawasan ang ating buhay. May susugod eh. Balik base, balik base, balik base. Kung makikita nyo, ayan na, tapos na ang ating base. Papatayin lang na yan mga yan. Tapos na. Ayan, gano'n lang kadali. Tapos agad sila. Kasi naulan. Magpuputol sana ako ng mga puno. Kaso wag na, gumala muna tayo. Maghanap muna tayo ng mga scrap. Scrap montage or adventure montage.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open.
At ang gandang montage naman nun. Ito, magpuputol naman tayo ng kahoy. Dito na lang sa amin. Sa may kaganina. Sige nga, swipe card. Montage ulit.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open. To
Um, siguro hanggang dito na lang ang video kasi wala na kami magawa. Siguro, bye-bye and thank you. Subscribe kayo, supportahan nyo lang ako. Kapag humit tayo ng fifty subscribers, may gagawin ako. Tignan nyo, sige. Subscribe lang, may gagawin ako.